Good morning, everyone. It's another day and it's another happy day and a blessing day. And welcome back, beautiful people, to my humble vlog. Kasama ko itong dalawang chikiting na ito. Ang aga-aga naming nagising. Ayan. Hayaan natin sila na lumabas dito. Ang bango. Request ko kay Papa yung hotdog saka itlog. Ayan, habang yung aming <laughs> mga chikiting, mga tulog pa.
Gulat pa ako. Dito pa sa tabi ko nagdaan kayo ah.
<laughs> Painit ka na ng tubig? Wala pa.
Wala pa.
Okay, si Papa ay Ha?
Kala ko mo na yan.
May tubig na to?
Oo,
Wow, ito yung request ko. Hotdog saka itlog. Na-miss ko yung hotdog, ay yung itlog. Guys, kasi matagal na hindi kami kumain ni Papa ng ano eh. Ng itlog, hindi kami bumibili. <laughs> Ang ulam. Ano na, ano na, ano na.
na. Sinangag.
Sinangag.
Kain muna tayo bago magtrabaho.
Huwag mong damihan sana ng mantication.
Oh, konti lang yan.
Ayoko ng maraming mantication. <laughs> Ang linis-linis dito kahapon kasi mag-isa lang ako. Naglinis ako ng ano, sobra-sobra. Grabe. Ay, ay, ay. Shh, tama na yan. Kaya ako kayo dinala dito eh.
Hoy, shh, doon kayo.
Ay, ito pala sa ano, sa sasakyan. Bukas ba yung sasakyan pa?
Sarado niya susi sa ano.
Okay. Lagay ko ito kasi alam niyo ba guys, last time, nagpunta kami ng ano, ng bayan ni Papzy.
Lilinis pa ako dun sa loob.
Dala-dala ko itong ano, itong, ano, hindi ko dala-dala. Ito, talaga, nandun sa sasakyan ito. Ilagay natin. Ay, nakaano pa. Kalagay pa yung pako. Hindi pa nagbukas si Papa ng ano, ng gate. O, dyan kayo. Huwag kayong pumunta dito. Ito, lagay ko doon sa ano. Ay, kaya lang. Yeah, try ko dito. Ay, naglock na uli. <laughs> Ang tagal ko naman kasi. Patong ko na lang dyan. Mamaya na bahala si Papa. Pa? Pinatong ko doon sa may tricycle yung ano, yung baso kasi makakalimutan na naman natin eh.
Oh, sige.
Oh, pakilagay mo doon sa likod, ha?
Bakit ang sarap?
Oh. <laughs> Ang tagal ko eh. Oh, ano? Dito ka lang, ha? <laughs> Buksan natin tong ano, electric fan, ha? Hindi na, wala nang buhat ngayon. Tapos na eh. Aba, namihasa. Buhat-buhat ko siyang aga-aga kasi doon sa loob bago kami lumabas dito. Baby, dyan na. <laughs> Ayun, yung ano natin. Kape. <laughs> Ah, kunin ko yung ano dito, kapihan ko. Nabasag na yung ano ko, yung tasa ko. Mahirap ano, walang tubig man lang na maliit. Pagbaon, magbabaon nga ako nito para meron akong tubig sa ano, labas. Ay, bumili ka na ng kape natin. <laughs> Pag ganito na lang kami ng kape ni Papang. Wala na guys. <laughs> Ayun naman, meron kaming kape na loose nga pala doon. Ah, ito pa. Lagyan ko ng ano, lagyan ko ng asukal para doon sa loob. Kahapon, pinatuyuan ko ito. Kasi ang tibay nito eh. Ito yung pinaglagyan yata ng dates.
Mm.
No. Tingnan mo ang tibay niya oh. At saka hindi siya nangitim yung ganito niya oh. Yung ring na parang stainless. <clears throat> Lagay ko ito. Tapos lalagyan ko ng ano, ng asukal. Lagay ko guys doon sa ano, sa loob namin para hindi na binubuhat-buhat. Yung lalagyan namin ng asukal dito. Kasi malaki yung lalagyan namin ng asukal dito eh. Ayan. Ganito lang ba yun? Ah, dito lang pala siya. Ayun nga. Para ano, hindi pasukin ng langgam. So, ayan. Lagay ko muna dito. Sana wag tumagal. Mabilis makabili agad ako ng asukal. Ito may asukal naman dito. Brown sugar. Ito kasi ang laki-laki nito. Dinadala pa sa ano, sa loob. Kapag merong mga bisita. Ayan. Dadali mo pa sa loob. Ang bigat-bigat. Kaya sabi ko, isang kape doon, isang gatas doon sa loob. Ay, ito pala, Papa, oh. Hala, meron pang hindi pa nahugasan, may kape sa loob. Pakibaba. Wala na ba tayong sugar din eh? Sugar Ray. Lagyan natin. Ay, white sugar yung nandito. Okay na. Tapos dagdagan ko na lang ng ano, brown sugar kapag nakabili ako.
Wala na, finish na. <laughs>
Bye. Tama na yung tubig eh.
Sakto.
Sakto. Ito.
May lakad kami ni Papzy. Maaga kami nga alis ngayon. Kaya unahin ko na itong ano, pagkain ng mga chikiting ko. Nakahiwa na rin yung mga atay. Kasi pagsasabayin ko na ito, mabilis lang maluto yung atay eh. Hindi ko yan nilalagyan ng asin. Hi, Ate Lina! Kay Baltasar Household. Oh, ate, naano ko lang yung... Kumuha lang ako ng kalabasa noon kasi nakalimutan namin na maghiwalay ng para sa ano, sa mga aso. Talaga naglalaga kami ng ano, mga pagkain nila. Ayan. So, ito yung malunggay. Marami ito. Dinating ni Papzy kagabi, kahapon. Malapit na maubos ang gasol namin. Wala kaming pambili. <laughs> Nako, magkakatapusan pa lang. Pero 2 months yata. Magto 2 months ito, ano? O naka 2 months na? 2 months na. Sayang, lagay ko lahat ng ano, ng gulay. Kakay! <laughs> Tumataba na po si Sky. Ayan siya, oh. Wala kasi yung sa may puwitan niya. Tinanggal ko kasi yung balahibo. Tapos kahapon, ayun. Kulang pa nga eh. Buti pa nga si Bella, mas maikli yung kuko na ano eh, natanggal ko. Wait lang, love. Malapit na. <laughs> Excited na naman ang baby ko. Ayan, madali lang kasi maluto yung atay. Oo, wait lang. Malapit na ito. Kaya sinabay ko na yung malunggay. Eto yung kay Bella. Mas maraming atay. Saka mas maarte kasi siya. Kaya konti lang yung nilagay ko na ano, na dahon ng malunggay. Sa susunod, dadagdagan na natin yan. Tapos ginupit-gupit ko. Ayan. Ito yung kay ano, kay Sky.
Kay auntie ito, kay ante. Ito yung kay Sky. Okay lang kay Sky kahit na maraming dahon yan. Kinakain niya. Tapos kahit na hindi ko nahiwa-hiwa yung dahon, okay lang sa kanya. Ayan. Nilagyan na kasi namin ng mainit na tubig kanina eh. Kaya ganito na. Malambot na malambot na siya. Papakain ko na. Ah! Ay, mainit pa ba? Ah, Bella. Kay Bella yan, Bella. Ito, Sky, Sky. Ito sa'yo, anak. Ayan. Alas 6 pa lang, nagbe-breakfast na sila. Kasi nga maiiwanan. Ay, sige na. Oo. Si Papa na ano na siya. Patayin ko uli electric fan. <laughs> Sayang. Kumain na siya kasi meron siyang gagawin dun sa labas. Ako, ay, ano ba pa? Kain na rin ako. Nakakagutom kasi kapag hindi kumakain. Kahit nakaupo lang. <laughs> Kape, hotdog, saka itlog. Pinakita ko na sa inyo kanina. Ay, hindi ako mahilig sa ano, sa sinangag. Pero try natin ngayon. Maaga pa yatang malulobat. Ang aga naman. Kagabi ko lang inano ito eh. <laughs> Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. <laughs> Kain tayo. Mabilisan na lang ito. Nagmamadali na si Papa. Kailangan 7:30, makaalis na kami dito sa bahay. At kami ay susundo. <laughs> Sarap talaga ng itlog. Naubos na, anak. All set na, guys. Nakalinis na rin ako dito.
Ligo, ligo, ligo.
Ligo na. Ay, hindi tayo sa'yo ito, Sky. <laughs> Sa mga babies ito, anak. Kala niya sa kanya na naman. Lakas niya kumain talaga ngayon. Doon na, doon na. Huwag na pumasok. Oh, oh, oh. Shh. Tara na. Dito na. Wag na lumabas. Tara, tara, tara. Dito, dito. Oh, bakit may ihi dito? Ah, kanina pa siguro yan. Kaninang wala kang diaper. Ayun, oh, yung ihian ninyo, oh. Talaga naman itong babaita na ito, eh. Andun yung ihian nila, eh. Lagay ko nga dito. Eh, kaya lang wala na <laughs> naka-diaper na siya. Dito ko nga ilalagay yan, eh. Para dito kayo iihi. Huwag doon, nak. Kung hindi ko nakita yun, pa, baka matapakan mo. Hindi ko napansin kanina yan.
Buti hindi ko natapakan. Naku, may slide tayo dito. Delikado.
Bago.
Oo. Nakaplantsa ka na ba?
Tingnan mo, may naplantsa ako rito. Naplantsa ko na kasi dyan, damit ko dyan.
Ah, oo. Oo ah, kung nakaplantsa ka na. Teka, banlawan ko lang ito kasi mamamanghi ito eh.
Dito na pala ako.
Oo, ligo na. Alas 7 na. Banlawan ko lang to. Hello, hello, hello! Ayan na, dito na kami sa bahay. Ang galing ah. Nasa labas pa lang kami, alam na nila. <laughs> Alam niyo na? Ha? Sa labas si Mama? <laughs> Ay, tush! Bakit ano yon? Bakit may diaper na ganon? Ha? <laughs> Ay, tush! Opo! Ala! Hala! <laughs> Tapos ako mag-edit, guys. Tingnan niyo naman, di sila natutulog talaga, oh. Naghihintay. Papaliguan ko na sila na isa-isa. Wait lang. Hay, nako! Bataunon! May dineliver sa amin, guys, na baby back ribs. O, diyan ka lang muna. <laughs> Si Bella. Si Sky naman eh, pa labas-masok lang siya dito. <laughs> Bakit, anak? Ha? Teka, tignan natin yung timbang nung ano, in order natin. Saan nilagay ni Papa? Nilagay na niya sa rep? Diniretso ba niya? Saan niya nilagay? Oo nga guys, mukha lang siyang maliit pero meron siyang ano, 800 grams. Tama? 800 grams yun, Hal?
Kano?
Ha?
Kano?
165. Si Papa na mahilig magtiklop. Happy daw siya dyan sa pagtitiklop niya. <laughs> Bakit? Happy daw siya dyan sa pagtitiklop. Narinig nila yung boses ko. Nagsiyakan. Ay! <laughs> Gro. Ano naman ang gusto naman ng mga yan? Nakalabat naman. <laughs> Sige, palabasin ko nga kayo. Opo. Utush. Ay, tush. Opo. O, labas. O, labas yarn. O, labas yarn. Doon. Labas.
Halika na! Nag-aabang yung dalawa na batuta. Ay, bumalik dito! Halika na, halika na, halika na! <laughs> Naku! Ayan, balibaliktad sila, oh. Dumede sila sa mami nila. Oh, dito kayo iihi, ha? Ito ang inihian. Dito din kayo pupopo, okay? O, magpati train tayo ngayon. Wapakels. <laughs> Guys, grabing kumain. Ay, nako, Sky, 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 no. Hindi yan sa'yo, anak. Hindi sa'yo yan. Ito, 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 ito sa'yo. Huwag ka nang ano. Nangangapit bahay at meron ka pa. Ito, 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 ito. Andito, meron pa. Ubusin mo yan. Oh. Ubusin, ubusin. Ito, andito. Andito, anak. <laughs> Naubos mo na yung sa'yo, Bella. Huwag mo nga agawan yung mga baby, ah. Kayo din, huwag niyong inaagawan si Mami. Mami Sky. Saka si Ante.
Pero matamis pa rin.
Para pare-pareho kayong busog.
Okay. Ang laki ng
Sarap ng kain nila. Ang daming malunggay ng sa mga bebe.
level. Iba na talaga.
Naubos kagad yung malunggay, oh. Ay, lumalaban. Ang galing.
Nagkalitura na ako sa Zamboanga, yung spicy ng Zamboanga to.
Oh, naubos na ni Sky sa kani ano ni Bella.
Dapat maingay lang Anyways, Tempura, cheers.
Uy, naubos na niya. <laughs> Bantayan ko muna kasi baka ubusin ni Sky eh. Malakas kumain si Sky ngayon. Grabe.
But not extreme spicy. Pero sabi pare, tempura nila.
Ay, inaubos na rin. Ito na lang si Itim. Kasi ito, lakad ng lakad ito eh.
So lang kumain at kumain.
Kaya, <laughs> cheddar. Nako. Ubusan.
Gulat na lang ako.
Cheddar, hindi sa'yo yan.
Daming tao.
Oh.
People are flocking
Cupcake. Kay cheesecake yan. Hayaan nyo maubos ni cheesecake.
para sa dining.
Very good.
People can eat out.
Ay, ka very good.
Sila ng mga tao ngayon Dumaguete.
Ubos lahat po. Simot sarap po. Okay, water naman. Ay, guys, sa totoo lang, hindi pa ako nakapahinga. <laughs> Kasi dun sa mga babies, pag ano namin dito kanina ni Papa, sila naman ang nasikaso ko.
Tapos nakita kong ginagawa dun sa iba, maramihan yung pag-tip.
Ha? Wala na, gabi na, alas 6 na. Promise. <laughs> Ay, hirap pala ng maraming alaga, ano?
So, balik na tayo. Level 5, tatlo.
Wala, ang dami naming ilaw na nakabukas.
Level 3 ang ito. Mga buto ng sili eh.
Hanggang dun.
Anyways, cheers.
Ano yan?
Tubig.
Oo, sige. Pakipatay tuloy yung mga ilaw doon, mahal. O, ayun na, ayun na. Drink na kayo ng water. Ayun na si Papa. Sunod kayo <laughs> yung mga botchog. <laughs> <laughs> Mga botchokoy. <laughs> O, kain, ay, inom dyan ng water. Ay, nangawit na yung paa ko, guys. Grabe. Ayan. Ayun, may nagpupo na. Hey! Shh! Ayan. May nagpupo na doon. Very good. O, doon kayo magpupo. Doon kayo magpupo. Baby, ito ba yung baby ko na very good? Doon siya sa ano, potty train? Doon siya nag-poop?
Oo, siya yan.
Ay, <laughs> very good ah. O, ayan, poop na dyan. Poop na. O, doon na, doon na. Sige. Diyan na kayo mag-poop. Very good. Siya rin yung umihi dyan kanina. Very good yung baby na yan. O, dali. Doon na kayo magpupo. Oo, mabait nga. Okay, let's go na. Inaantok na rin ako. Di pa kami kumakain. Halika na, halika na. Halika na.
Gawin tayo sa
Ha?
May nakatoppings yan.
Let's go, Cheesecake. Halika na, Cupcake. Cupcake. Halika na. Ay, ito pala si Cupcake. <laughs> Pati tuloy ako eh.
Kain ka doon sa labas?
Cupcake, ha?
Kain ka doon?
Hindi na. Abutan mo na lang ako.
Kaya yung tricycle?
Ay, oo nga pala. Papasok pa yung tricycle. Halika na. Asan na ito mga ito?